Good morning mga kabakyard. Kayo po ba ay may problema sa tungkol sa sisiw na umiipot ng may dugo? May kasamang dugo. Yun po, i-experience ko po yun. Dahil po ako ay nahihirapan sa paggamot dati. Eh ako po ay nagsaliksik na nagsaliksik. Ako po ay may natuklasan na bagong gamot. Madali po makarecover ang sisiw na edad one month pataas na umiipot po na may dugo. Ang solusyon ko po ay ito pong Tipox forty-eight. Ito po. Yan po ang aking gamot po yan sa umiipot na may dugo. Yan po, Tipox forty-eight. Ihalo nyo lang po sa painuman o di kaya pag with feeding po, ihalo nyo rin po. Maghalo lang po kayo ng konting amount sa patuka na babasain nyo, tapos lalahok nyo po ito. Tapos po, pag, uh, pero bago nyo po pakainin, ito po ang aking natuklasan. Madali po makarecover ang sisiw. At yun po, hindi po uh, masyadong malakas kumain, namamayat, tapos malungkot siya, matamlay. Ito po ang aking bagong natuklasan. Ito po. Yan. Ito po, Dragon Driver. Patakan nyo lang po ng dalawang patak sa bibig. At yun po ay mga ilang oras lang, um, kwan lang po, mga dalawang oras, tatlong oras, sila po ay liliksi. Lalakas na po yun. At saka ito pong kwan ito, isabay nyo rin po sa painom. Ito po ilalagay nyo sa painuman. Ito pong Tipox forty-eight. Magiging makukuha nyo po ang resulta sa maghapon po. Makikita nyo ang resulta. Magiging masigla ang sisiw ninyo. Tapos kakain na po, iinom. Gagawin nyo po umaga at hapon po ang patak sa loob ng pitong araw. Yan doon po sa may, may infection po na umiipot ng dugo. Gamitin nyo po ito. Napakabisa po. Itong kan ito. Itong Dragon Driver. Ito gamit ko. Dahil ako po yung medyo matagal-tagal na rin po nagmamanok. Nahihirapan po di sa Tipox forty-eight, okay na po. Pero matagal po makarecover. Dito sa Tipox forty-eight. Namamayat pero namamatayan pa rin po ako. Ito po ang ginamit ko. Dragon Driver. Ay pampalakas nga po sa panabong. Madali makarecover eh. Ito po ginamit ko. Dalawang patak, dalawang patak sa umaga bago ko magpakain, at saka dalawang patak din po sa hapon bago rin po magpakain. Ito po ang ginagamit ko. Napakabisa po nito. Wala na pong hahanapin kayong iba. Dragon Driver. Mura lang naman po ito. Dragon Driver. At saka ito pong Tipox forty-eight dito po sa amin sa Mindoro, thirty pesos po ang isa. Ito po. Ayan. Hindi ko na po i-demo sa inyo kung paano. Madali na naman pong gawin. Ang gagawin nyo lang po, ihahalo nyo sa pagkain o with feeding, babasain nyo po. Maghahalo lang po kayo ng kaunti nito. Tapos maglalagay kayo sa painuman bago po Pagkatapos nyo pong ipatak ito sa bibig, yun na po. Okay na po yun. Maramdaman nyo pa dalawang araw, tatlong araw, wala na pong ipot na dugo ang sisiw ninyo. Wala na po. Masigla na. Pero gamitin nyo po sa loob ng limang araw hanggang pitong araw. Ito, ipatak nyo na ipatak. Dalawang, dalawang drops lang po sa bibig. Direkta po sa bibig. At talaga pong napakaganda ng resulta. Marami pong salamat.